Ciao raga, mustanaga? Bilang isang OFW, saan man tayo makarating, dala-dala natin yung ating pagka-Pilipino. Sa pakipagkaisa natin sa Buwan ng Wika at sa pakikipagtulungan ng Taptap Send, narito yung ilang salitang Italiano na ililiwat natin sa Filipino. Handa ka na, raga? Sige, umpisahan na natin. Unahin na natin yung salita na veloce. Ang ibig sabihin niyan ay mabilis, hindi mabagal, hindi matagal. Sunod naman ay facile. Ibig sabihin naman yan ay madali laang. Sabi nga ay simplihan laang natin. Ang sunod naman na salita ay alto. Ibig sabihin naman yan ay mataas. Tapos ay sicuro dahil ligtas yung pagpapadala, kaya wala kang dapat na ipag-alala. At ang huling salita naman ay gratuito. Sa Filipino, ang ibig sabihin niyan ay libre, walang babayaran. Kaya raga, kung ikaw ay magpapadala doon sa mga mahal mo sa buhay na nandoon sa Pilipinas, gumamit ka ng Taptap Send. Bukod kasi sa subok ng mabilis, laging ligtas yung iyong pagpapadala at laging mataas ang palitan, aba, ay madali lang gamitin yan. Madali lang magpadala. Tapos ay malaki pa ang iyong matitipid kasi nga libre, walang bayad ang pagpapadala. Ari paraga ha, mayroon ka pang matatanggap na karagdagan o bonus doon sa iyong unang padala kapag ka ginamit mo yung promo code na RAGACHAD. Kaya kung ikaw ay nandoon sa US o kaya naman ay sa UK, sa Canada, o kaya ay sa EU or maging doon sa UAE, pwede kang gumamit ng Taptap Send para ikaw ay makapagpadala at yung iyong ipapadala ay matatanggap sa pamamagitan ng bangko, GCash, Maya o kaya naman ay sa Cebuana. Kaya raga, ano pa ang hinihintay mo? I-Taptap Send mo na yan. Grazie raga, alla prossima!